Mga Bataan Airsoft, marami ang nagtatanong sa atin na first time user o first time buyer ng airsoft kung paano nga ba gamitin yung mga airsoft na pistol. At yung mga karaniwan na mga napipili kasi ng mga first time user natin ng airsoft ay mga gas blowback airsoft pistol, yung una nilang napipili. Kaya medyo wala pa silang idea kung paano nga ba yung tamang paggamit nito. O ngayon sa video natin na to, ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba gamitin yung mga gas blowback airsoft pistol.
Pero bago yan, ililibot ko kayo muna dito sa The Bunker, dito sa Kapitolyo ng Bataan. Papakita ko sa inyo ang kagandahan ng lugar na to.
Ito yung nasa matatagpuan dito sa Bataan. Nandito tayo sa loob ng The Bunker. Mga Kabataan Airsoft, nandito tayo ngayon sa The Bunker dito sa Balanga, Bataan. Yung sentro ng Bataan. Papakita ko sa inyo ang kagandahan. Ayan o, napakaganda. Tayo sa facility ito. Napakaganda. Yan, paikot siya. By spiral yung way ng pag-akyat mo at pagbaba sa kanya. Hindi siya hagdan, pero may elevator. Ano? Napakaganda at napakalinis. Isa to sa mga pinagmamalaki ng mga taga-Bataan, yung The Bunker na to. Ay, ganda. Mga Kabataan Airsoft, dito sa The Bunker na to, meron kayong makikita ngayon. Napakalaking tangke. Tayo panlaro ng airsoft niya. Pwede ya, uh, picture natin. Pa-video natin. Yan, diba? Maganda yan kung maglalaro ka ng airsoft, ito yung dala-dala mo. <laughs> Pasyal ko na rin kayo ng konti dito. Yan, napakaganda. Yan, ito yung mga ginamit ng panahon ng Amerikano at panahon ng Hapon. Ilan lamang ito sa makikita nyo dito sa The Bunker, dito sa Kapitolyo ng Bataan. Yan, napakalaki tangke. Pag naglaro tayo ng airsoft, ayun yung dadaling ko, mga Kabataan Airsoft.
Mga Kabataan Airsoft, paano nga ba ang tamang pagkakarga ng magazine sa mga gas blowback airsoft pistol natin? Meron tayo ditong Glock magazines. Ito yung magazine ng Glock seventeen natin. Meron akong dalawang pamamaraan kung paano ko kinakargahan to. Hindi nga pala ako gaanong gumagamit ng mga B B loader o yung mga speed loader na tinatawag. Ngayon meron tayong dalawang paraan kung paano natin siya kinakargahan. Minsan dito natin pinapadaan sa kanyang mag clip at madalas naman dito naman sa may mas malaking kanal ng kanyang magazine. Yan. Hindi, hindi ito pantay. Kung mapapansin niyo, mas malaki itong Yung portion na to sa may bandang ibaba. Kasi para magkakasa, magkakasya sa kanya yung B Bs pag dyan natin siya ilalagay. Ngayon, ang unang step ay ibaba mo tong kanyang magazine follower. Ayan yung tumutulak sa B Bs, yung may spring na yan, para tumaas siya. Ibaba mo yan. Pagkababa mo, itaob mo siya ng paganto. At saka mo na ilagay yung bala sa kanya. Tapos, isa-sideway mo lang yung magazine niya para lumilipat siya ng portion. Kasi nga, itong magazine ng Glock natin ay double stack. Ganyan lang. Itatagilid-tagilid nyo lang siya hanggang lumilipat yung bala niya sa kabilang portion. Ayan. Kasi nga, mas magagamit mo ang, ang full capacity ng magazine mo kapag ka ganyan yung ginagawa mong pagkakarga ng bala niya. Kailangan wala siyang bungi. Kasi pag bungi-bungi yan, eh hindi mo, mo magagamit yung full capacity ng magazine mo. Ayan. Bali ganyan na magiging itsura niya. Dapat ganyan yung itsura niya, wala siyang bungi. Kasi pag nga may bungi, hindi mo magagamit yung full capacity ng magazine mo. Ganyan na magiging itsura niya pagka bungi-bungi yung magazine mo. Magagamit niya naman siya na maayos, may puputok mo naman na maayos yung airsoft mo. Kung twenty-five rounds ang magazine capacity ng magazine mo, eh hindi mo magagamit yung full capacity niya. Baka hanggang labing lima ka lang o hanggang dalawampung bala ka lang. Kasi nga bungi-bungi siya. Ganyan ang tamang pagkakarga ng magazine. Dito naman tayo magkakarga ng B B sa kanyang maglip. Kadalasan ginagawa ko lang ito kapag ka magdadagdag ako ng bala. Tulad nito. Uh, hindi pa siya puno, dadagdagan natin. Ibaba mo lang yung magazine follower mo. Pagkababa ng magazine follower mo, isushoot mo na yung bala. Yan. Siyempre, check mo pa rin kung tama ba yung pagkakarga mo. Kailangan isaliw-saliwa siya para magagamit mo nga yung full capacity ng magazine mo. Yan. Kailangan wala siyang bungi tulad niyan. I-check nyo pa rin. Paano nga ba kinakarga ng green gas sa mga gas blowback airsoft pistol natin? Isa to sa pinakamaraming katanungan na natatanggap natin kung paano nga ba kinakargahan ng green gas ang airsoft. Akala ng iba ang pagkakarga ng green gas ay sa mismong baril. Hindi po. Hindi po sa baril kinakargahan ng green gas yung mga airsoft natin. Ang pagkakarga ng green gas ay sa magazine. Yan. Hindi puputok ang isang gas blowback airsoft pistol kapag ka walang magazine. Kahit na may bala yung chamber niya, hindi hindi siya puputok kasi dito nang gagaling ang kanyang power sa magazine na siyang kinakargahan naman ng green gas.
Ang magazine ng mga gas blowback airsoft pistol ay mayroong mga storage dito sa loob. Ayan. Dito na sa loob ng magazine na to, pumapasok lahat ng green gas na ginagamit nyo. Tapos meron siyang uh, input valve. Dito mo ipapasok ang uh, green gas mo para makakargahan mo siya. At meron naman din siyang output valve. Ayan. Pagka piniga mo ito, may lalabas na gas dyan. Kung gusto mo i-release yung gas ng magazine mo, pipindutin mo lang siya dito. Ito rin yung pinapalo ng hammer ng mga gas blowback pistol natin para pumutok siya. Pag piniga mo to, ayan, siguraduhin mo lang na safe na safe yung pagpipigaan mo. Ayan, may lumalabas na gas na rinig. Yun. Magre-release yung gas niya kapag ka piniga nyo to. Ngayon, wala nang laman to kasi nga nirelease natin yung gas niya. Huwag nyo gagawin nyo kasi sayang yung gas. Ngayon, may mga airsofters na nagsasuggest na pag di nyo gagamitin yung, yung magazine nyo, eh, i-release nyo yung gas. Para sa akin, hindi tama yun. Para sa, para lang po sa akin na. Yung kasi mas maganda po may, mga, may naka-store na green gas sa loob ng magazine mo para po yung mga o-ring nyo ay hindi kukunat. Ganon din ang konsepto sa mga airgun. Para hindi kumunat yung mga o-ring nila, kailangan hindi sila magtatanggal ng hangin sa loob ng sa loob ng kanilang tangke. Kasi nga nakakatulong yung C O two ng airgun para yung mga o-ring ay hindi kukunat. Ganon din sa green gas. Kasi nga meron silicone added to mga uh, green gas natin. Kaya kahit papano, eh wag nyong i-release yung hangin nito kahit na hindi nyo siya gagamitin na matagal. Mas maganda may naka-store na green gas dito para naman yung o-ring nyo ay maalagaan pa rin. Ngayon, kargahan na natin yung magazine na to. Marami nagkakamali sa portion na to. Akala nila ang pagkakarga ng magazine ay kailangan nakatayo parehas yung magazine nyo tsaka yung green gas nyo. Hindi dapat. Yung iba ganito magkarga. Ngayon magtatanong sa akin sila, "Sir, bakit po ganito? Three shots lang po. Eh, naubos na po yung gas." Kasi nga po, mali yung way ng pagkakarga nila. Ganito nagiging way ng pagkakarga nila. Nakatayo parehas. Hindi dapat kasi hindi magkakarga yung magazine. Kasi nandito sa baba yung green gas nyo. Ayan. Kaya ang gagawin nyo, itataob nyo siya. Kailangan nakataob tong green gas. Nakataob din yung magazine. Tapos ito yung input valve. Ipapasok nyo siya dito. Ayan. three to five seconds. Pwede na yun. Makakaubos na ng, full, ng isang full load yun. Ngayon, marami rin nagkakamali. Kahit na tama na yung way nila, nakataob na yung magazine, nakataob na yung green gas, marami pa rin nagkakamali. But hindi pa rin po nagkakarga. Kasi nga, may lumalabas. Lumalabas yung gas ng habang kinakarga nila. Pag lumalabas na ganito, ayan, maririnig nyo may sumisingaw. Huwag nyo na ituloy. Ibig sabihin, hindi nakalapat na maayos sa valve nyo yung green gas nyo. Kaya dapat walang tumutunog na gano'n, walang sumisigaw dapat na gano'n. Kasi hindi pumapasok yung gas nyo sa magazine nyo. Sumisigaw lang siya palabas. Ngayon, kailangan wala siyang tunog tulad nito. Ayan, may tunog pala, mali pa rin. Kailangan wala siyang tunog tulad nito. Ayan. Dapat ganyan ang pagkakarga mo sa kanya.
Habang kinakargahan mo, walang sumisingaw palabas kasi nga, mali yun. Ngayon, dahil nakapagkarga na tayo ng B B sa kanya, nakapagkarga na rin tayo ng green gas, pwede mo na siyang gamitin ngayon. May puputok mo na siya. Ngayon, isalpak mo siya dito sa kanyang magwell. Pag sinalpak mo siya, kailangan may puwersa, huwag ganyan. Huwag yung malambot na ganyan kasi hindi siya lalapat na maayos. Malalaglag lamang yung magazine mo. Pag sinalpak mo siya, dapat pag ganito. May puwersa para mas magamit mo siya na maayos. Ngayon, na uh, pagka nakasalpak na na maayos yung magazine, pwede mo na siyang i-cut. Silipin mo yung magazine mo, kakainin niya yan papunta sa chamber, yung bala mo. Ready to fire ka na. May lalabas na yan once na kalabitin mo. Ano nga ba yung semi-auto at full auto? Ngayon, pagka sinabi mong semi-auto, ayun yung ikakasa mo yung baril mo. Pagkakasa mo, kada kalabit mo, kusa na siya maglo-load, kakalabitin mo ulit. Kusa na rin siya maglo-load. Hindi na yung kada kalabit mo, eh kakasa mo, kada kalabit mo, kakasa mo, hindi. Kusa na siya. Pagka sinabing semi-auto, kada kalabit mo ng trigger mo, eh may lalabas na bala. Hindi mo na siya kailangan ikak ulit kada kalabit mo na itong trigger mo. Marami kasi ang nagkakamali na ang pagkakaintindi sa semi-auto ay parang one cock one shot ng spring type natin. Yung isang kasa, isang putok, isang kasa, isang putok. Hindi po ganun ang mekanismo ng semi-auto. Pagka kinasa mo ang semi-auto, pag kinalabit mo yan, eh dire-diretso na ilabas niya kada kalabit mo, may lalabas ng bala. Hindi mo na siya need ikasa ulit. Hindi siya manual, hindi siya one cock, one shot. Ganun ang semi-auto. Isalpak ang magazine, tapos ikasa. Kada kalabit nyo, may lalabas ng bala dyan. Dire-diretso na yan, kada kalabit nyo hanggang sa maubusan ng bala. Ayun ang tinatawag ng semi-auto.
Napakabait.
Ngayon, paano naman ang function ng full auto? Ang full auto naman, ayan, tulad nito, ito ay Glock twenty-three. Meron siyang switch dito sa kanyang uh, left portion ng slide niya. Pagka binaba mo yan, yung switch na yan, pagka binaba mo, tapos kinasa mo siya, dire-diretso na yung putok niyan habang hindi mo binibitawan yung trigger mo. Ayun ang full auto. Ayun ang function ng full auto. Habang nakadiin ka sa trigger, labas na labas ng bala yan hanggat merong hinihigop na bala galing sa magazine mo. Ganun ang function ng full auto. Ayun, ang, ang pinagkaiba niya sa semi-auto, ang pinagkaiba niya sa semi-auto, kailangan i-reset mo yung kanyang trigger para lalabas yung bala niya ulit. Sa full auto naman, hanggat nakababad ka sa trigger mo, ilabas na labas yung bala niya. Ayan. May switch to, yung Glock twenty-three natin. Ibig sabihin niya, may full auto siya. Ang Glock seventeen natin wala. Kasi uh, semi-auto lang siya.
Ito full auto.
Ganyan ang full auto. Habang nakadiin ang daliri ko sa trigger niya, dire-diretso yung labas niya.
Full auto.
Ayan.
Sa isang diinan, mas maraming bala ang lumalabas. Ganyan mag-function ng full auto.
Kapag kami mga ganito kayo unit na meron siyang full auto at saka semi-auto function, lagi nyo lang sisiguraduhin na yung switch nyo, eh pagkayari nyo gamitin yung full auto, eh ibabalik nyo dito sa may semi-auto. Yan. Sa may single dot lang. Dapat ibabalik nyo siya, huwag nyo ibababa din sa may dalawang dot. Kasi mamaya akala nyo naka semi-auto lang yung baril nyo, pagkakasa nyo, naka full auto pala siya. Pagkakalabit yung dire-diretso, unsafe siya, di ba? Kasi nga hindi kayo aware na full auto pala yung baril nyo. Naka-switch pala siya sa full auto. Kaya dapat pagkayari nyo gamitin yung full auto, lagi nyo ibabalik siya sa, sa, sa semi-auto. Uh, for safety purposes din na. Ayan mga Bataan Airsoft, maraming salamat sa panonood nyo. Sana kahit papaano ay natuwa at may natutunan kayo dito sa kaunting kaalaman na binahagi ko sa inyo para sa mga beginners natin at sa mga first timers natin. Eh, at sa mga nagbabalak na magkaroon ng uh, unang airsoft pistol natin, sana may natutunan kayo. Uh, kahit papaano eh, nood-nood lang tayo sa YouTube para magkaroon tayo ng kaunting kaalaman sa mga bagay na ating nagugustuhan tulad nga ng airsoft. Ngayon na sana natuwa rin kayo sa ibinahagi kong magagandang lugar dito sa Bataan. Eh, siguro sa mga susunod na video natin eh, magbabahagi pa ako ng uh, ibang lugar dito sa amin sa Bataan para kahit papaano eh, naipapakita ko sa inyo yung kagandahan ng aming lugar dito sa Bataan. Sana natuwa kayo kahit papaano mga Bataan Airsoft. Maraming salamat ulit sa panonood mga Bataan Airsoft. Bye-bye!